Hello, good morning. Shout out ulit sa mga tropa natin. So ito, nagpalit tayo ng A B S sensor ng T R K Benelli. Ayan. Galing pa ng China. Sa likod, no. So ito pinalit natin. Nasunog kasi, oh. Dumikit dito sa ano, sa tambotso, sa exhaust pipe. Ito na yung bago, no. Ito. Kinabit na natin. Yan. So lalagyan natin ng clip ito para hindi didikit ulit dito sa ano. Yan siya, oh. Yan, oh. Yan lang idol, oh. Yan, oh. Ito, oh. Dito lang siya idol, oh. May clip yan, oh. Yan. Presyo lang ito, oh. Yan. Ganyan. Tapos hugutin. Hugutin ito. Press mo lang ito. Tapos hugutin mo to. Lalabas na yan. So yun idol. Basic lang ito idol. Huwag mo na ipagawa sa casa. Mahal pa. Magkukondisyon na tayo for F G Mountain Cross Adventure Tour idol. Shoutout ulit.